Kumain nyo lang. Magdura ako, sabi sa akin ng Ate Carmen. Baboy ka, sa Ate Pe. Oo, baboy ka. Sumuka daw dun, boy.
Putang na. Kaya nga pinahanap ko kay Ate, Ate Carmen, hanapin niyo po yung suka ko dyan. Hindi siya nakaimik.
Oo, kaya, inaamin ko nga, boy, sabi ko.
Gago.
Oo, umihi po ako dyan sa tabi niyo. Sige po. Oo, ako po may kasalanan. Tangina. Pero ang sinasabi ko lang, boy, mm,
Hindi naman tumatapon.
laglag ko na lahat, huwag lang tropa na Marie. Kaya ang temple.
Hindi.
Laglag ko na lahat, huwag lang lahat ng temple. Hindi kasi, boy, buhay ko na ang temple, boy.
Oo, yan ang maganda.
Uh, kasi,
Oo.
Kahit anong mangyari, tangina.
ito si Grace, babalik at babalik dito yan kasi.
Kahit, kahit sabihin mo, gangster ako, kayo, simpleng,
Ba't temple ba si Grace? Ha?
Hindi, hindi.
simpleng hip-hop lang. Gangster na gangster ako. Naisabay lang kayo sa akin sa mga ginagawa ko. Pero,
Pero boy, sa akin na, ito, suggest ko ah.